So what's up, mga Kanobski TV, magandang araw, magandang gabi, kung saan man makaabot ang video ko. So salamat kung papanoorin mo. Ako ngayon ay nandito sa, ayan oh. Yan. Oh, sa buntod ba? Sa yung bundok ba na hindi man kataasan tong bundok na to, mga <laughs> Kanobski, pero basta nakakahingal din pag umakyat ka dito. So andito tayo ngayon sa tabi ng puno ba to? Halaman o damo ng Madre Cacao, Madre de Cacao. Itong Madre de Cacao, mga idol, konting kaalaman lang para sa Madre de Cacao. Ang Madre de Cacao, mga idol, ay mabisang gamot para sa mga yung pigsa ba na makati, yung maliit na malaking tagyawat pala yon na tumubo dito madalas sa binti natin, sa paa pala, tapos dito sa daliri natin, sobrang kati talaga. Itong Madre de Cacao, mga idol, yung balat nito ay kiskisin mo lang. Tapos ilagay mo sa buti at haluan mo ng pure gata ng niyog. Tapos pag mangangamoy na ay i-apply mo na siya. Sigurado ako at proven and tested yan. Mawawala talaga yung, hindi naman biglang mawala, pero mawala talaga sa patuloy mo na pagpahid ng Madre de Cacao, balat ng Madre de Cacao at gata ng niyog. Sa muka pag ang eroplano ha, kang ga istorya. At pangalawa, mga Kanobski TV, ay itong Madre de Cacao ay, oh, hagu ah. Ka anong mao man pa'y imong ilabay nga matagak gani ka pag nahulog ka dyan. Sunugin pa kita pag dating mo sa lupa ba. Hindi ka marunong mag-timing eh. Dapat minto ka muna pag alam mo na may tao dito nagsalita ba. Pangalawang kaalaman, mga Kanobski, pagdating sa Madre de Cacao ay ang Madre de Cacao ay pwede mong gawing fertilizer. Paano gawin? Ganun pa din. Pero sa dahon na tayo. Kuha ka ng 5 kilong dahon, tapos maglagay ka ng tubig sa timba, yung balde ba. Tapos ibabad mo siya hanggang sa mangangamoy. At pagkatapos ng pag mangamoy na siya talaga, ay sa muka pa ning iro ah. Okay, iusig og istorya ta diri. Pakanon man ka na bitsin ba? Ka uy, haga.
Ulitin lang natin mga tuan nasad. Oh. Ti eh. Usig man daw eh. Saan ni ron? Na. Ah. Bedlaya kang iroa ka oy. Samok. So yun na nga mga idol, no. Kumuha ka ng dahon nito mga limang yawa. So yun na nga mga idol, no, mga kanobski. Oh, bedlaya kang iroa ka oy. Ah, sa muka daring dapita mag-vlog kay daghang mga kana bang mga iro ninyo ba, yung mga aso nyo ba? Pakainin nyo ng tama kasi alam nyo naman na pag alam naman natin na pag yung aso gutom, maingay talaga yan. Kaya, tuwa na pa eroplano. Anta. So yun na nga mga idol, no. Kumuha ka ng 5 kilo nito tapos ilagay mo sa timba na may tubig. Yung balde ba? Tapos babad mo siya hanggang sa mga moy. Saka mo siya idilig sa mga halaman mo. Pero dagdagan mo ng tubig sa pagdilig mo, baka mamatay yung halaman mo. Mabisa talaga to, proven and tested din. Tapos alam nyo ba mga idol na ato, ano pag eroplano? You know airplane, I'm talking here. I make a tutorial to my supporters. I'm not stopping over the sky. Ah. I know you. Kanang, alam kong nakita mo ako ba? Tapos ba't ayaw mong huminto dyan muna ba? Kay magsalita ko diri ba? Kaya mo, oy. Ay, oy. Ah!
Kayo rin mga piloto dyan, kita nyo naman siguro na may mga tao dito, nagba-vlog ba? Surbo eh. Huminto kayo dyan sa ulap muna bago kayo dumaan. Alamin nyo na may taong nag-vlog dito. Ha? Kayo mga piloto ha? Huminto muna kayo dyan sa ulap pag alam nyo na may taong nagsalita dyan. Ha? Makita nyo sa lupa. Kayo naman, aso naman. So yun na nga mga idol, no? Kunting kaalaman pa din tayo. Itong Madre de Cacao ay pwede mong gawing palatandaan sa mga lupa. Pwede mong lagyan ng barbed wire, yung magkadikit-dikit pag ano mo ba, tanim mo. Pwedeng hindi rin kasi matagal talagang mamatay itong Madre de Cacao. Kaya karamihan dito sa amin mga may-ari ng lupa, Madre de Cacao ang ginawang palatandaan. Tapos huling kaalaman pagdating sa Madre de Cacao mga idol. Sensya na kayo ha, kay daming mga istorbo dito eh. Buti na nga at wala pang umandar na sinso dun sa malayo. Tapos minsan may maingay din na tambutso ba. Tapos may mga isda na nagbinta ng isda na dumaan. Tapos ang bilis naman magpatakbo ba. Punta ka sa kalsada, wala na. Andun na sa kabilang probinsya yung nagbinta ng isda ba. Ang bilis magpatakbo ba. So okay lang yan. So yun na nga, huling kaalaman pagdating sa Madre de Cacao mga kanobski ay kapag ikaw ay lumayas sa bahay mo kasi may kasalanan ka, ito yung pwedeng gawing pasalubong ng ating mga nanay. Masarap ang ano nito. <laughs> Paghampasin ka ng nanay mo, paluin ka nito sa sanga nito. Itong mga Madre de Cacao. Masarap to. <laughs> Kaya yun lang po siguro mga idol. Sensya na kayo, ang daming istorbo kasi. So yun na nga no, ulitin lang natin, buod natin. Itong Madre de Cacao ay pwede mong panggamot sa ating mga kurikong, kagid ba? Yung mga maliit na tagyawat, maliit na pigsa na tumubo dito sa paa natin, tapos sa daliri natin, mga kamay natin na makati. Tawag sa amin noon, kurikong. Ito, kiskisin mo yung balat nito, tapos ipasok mo sa bote at haluan mo ng gata, pure gata. At pagkatapos ng basta pag nangangamoy na siya, saka mo siya i-apply. Tapos yung fertilizer naman, kuha ka ng 5 kilo nito. Madami yung 5 kilo dito, hindi pa siguro to abot ng 5 kilo.
Ilagay mo sa timba, tapos ibabad mo sa tubig hanggang sa mangangamoy na siya, saka mo siya idilig sa mga halaman mo. Pero pag dilig mo ay dagdagan mo ng tubig kasi mamamatay yung halaman mo. Pangatlo ay itong Madre de Cacao ay pwede mong gawing palatandaan sa ating mga lupa. Pwedeng lagyan ng barbed wire, pwede ring hindi. Tapos, itong Madre de Cacao ay pwedeng gawing pamalo sa ating mga nanay. Kayo mga nanay dyan, kuha kayo nito pag may pasaway kayong mga anak. <laughs> Yung sanga nito, hampas nyo lang sa ba para magtanda kasi masarap talaga. <laughs> Thank you guys ha, maraming salamat. Magandang araw, magandang gabi. Maraming maraming salamat sa <laughs> suportahan nyo na binigay sa akin, pinagkaloob sa akin mga idol. So, shout out sa ating lahat at hanggang dito lang po mga Kanobski. <laughs> Thank you. Sana may nakukuha kayo. Sana okay ra ninyo. Okay lang pala sa inyo yung tutorial <laughs> natin ngayong araw. Thank you guys.